Narinig mo na ba ang mga kwento tungkol sa mga abandonadong factory at warehouse sa N C R at mga karatig probinsya, mga lugar na kahit araw, may kakaibang presensya ka nang mararamdaman? Sabi ng mga security guard at delivery riders, tuwing madaling araw raw, may mga aninong naglalakad sa loob kahit matagal nang sarado ang kumpanya. May naririnig na tunog ng makina na umaandar mag-isa o boses ng mga manggagawang matagal nang patay. Sa iba naman, may mga C C T V footage na nagpapakita ng mga pinto at ilaw na gumagalaw kahit walang tao. Ayon sa mga dating empleyado, may mga aksidente raw na nangyari noon. Mga natrap sa loob o nasunog habang nasa trabaho. Kaya raw hanggang ngayon, hindi mapakali ang mga kaluluwa nila, patuloy pa ring gumagawa sa pabrika na iniwan na ng panahon. Totoo bang may mga multo sa mga lugar na yan o epekto lang ng dilim, alikabok at imahinasyon ng takot? Isa lang ang sigurado, kung maririnig mo ang tunog ng makina sa gitna ng gabi, tumakbo ka na. Ikaw, papasok ka ba sa isang abandonadong factory kung bayad ka ng fifty thousand pesos?